Hinanda ko na pala yung sangkalan. At kukunin ko na pala yung aking nakahiwa na manok. Nakadebone na pala yan siya guys. Ayos-ayusin ko lang siya. At ikutin ko muna yung aking chopping board para maayos paglagay yung aking manok na wala ng buto. Lalagyan ko pala siya guys ng asin. Himas-himasin at baliktarin para lagyan ko din pati yung kabilang side. Kaunti lang siya guys na asin. Mukhang madami lang yan dyan. So isunod ko naman guys yung pamintang durog. Tapos isunod ko naman yung dalawang hiwa na ham. Nilagyan ko rin pala siya guys ng mga cheese. Ayan, maraming cheese guys. Yung isang buong cheese guys, hinati ko yan siya, yung kalahati, hiniwa-hiwa ko siya into pahaba. Saka ko siya inikot-ikot guys ng paganyan. So ikot-ikutin lang natin siya, kagaya ng minamahal mo na pinaikot-ikot ka niya. So isunod ko na naman yung pangalawang laman ng manok. Kasi dalawa ayan sila lahat guys. Ganun pa rin ang procedure. Lalagyan ng asin, lalagyan ng paminta. Baliktarin para yung kabila naman. Tapos ayos-ayusin bago lalagyan ng dalawang hiwa na ham. Lalagyan ng cheese. Ayan, maraming cheese. Putulin yung dulo para pantay. Ayan. So ikot-ikutin. Parang katulad gaan ng sinabi ko sa inyo guys, yung mahal ninyo, pinaikot-ikot nyo lang. Pinukit-ikot din kayo. So ganun lang siya para sumarap. Ayan siya guys. Overload yung kanyang palaman. Isunod naman natin guys yung ating pagko-coat or pagbabalot ng kanyang cornstarch, itlog, at saka breadcrumbs. Nagbati nga pala ako dyan guys ng isang pirasong itlog mula sa ref. At ilulunod ko muna guys, paigulong-gulungin ko muna yung aking nirolyo na manok at ham cheese sa may cornstarch. Ayan. Pagkatapos nga pala guys ay pagulong-gulungin ko naman siya sa binati ko na itlog. Ayan, pagulong-gulungin ko lang siya ng maayos para ipagulong ko naman siya dyan, dumikit ng maayos yung mga breadcrumbs.
Ayun siya guys. So isatabi ko muna yung isa naman. Ganun din ang procedure guys. Hanggang sa mabalot siya lahat. Makoat siya ng breadcrumbs. At maya-maya yan guys ay ipiprito na natin. At sa pagpanahon na yan guys, nakapagpainit na ako at ilulunod ko na siya. Sa mahinang apoy lang guys para hindi siya biglaang luto yung labas na sunog, hilaw yung loob. Mahinang apoy lang siya guys. Kasi mabilis lang masunog ang breadcrumbs. Mas maganda guys kung marami kayong mantika, mayaman kayo guys. Sapong-sapo talaga sa mantika para hindi na kayo mahirapan magbalik-baliktad. So ayan guys, ayan na pala yung pangalawang batch. So ayan guys, naluto ko na yung una. Ika-cut ko lang siya guys sa gitna. O diba? Ganun na siya guys. Yung ating manok na nirolyo. O tinatawag nung iba guys is chicken cordon bleu. So yan, naluto na rin yung isa guys. So hatiin ko rin siya guys para hati-hati kami, hating kapatid. Char. So kasi nga apat kami dito sa bahay, apat din kahati siya guys. Yung ating cordon bleu, chicken cordon bleu. So ayan na siya, yung ating cordon bleu. Pwedeng iulam, pwedeng papakin. Ayan na siya guys. So tikiman na. Sarap, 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 sarap siya guys. Maganda siya sa guys talaga pagka nagda-diet ka. O, kumpleto na siya guys. May protina na, may carbs pa. Ayan. So, yun lang po guys. Maraming salamat. Bye!